Kambing mo ba'y payat, matamlay at hindi lumalaki? Alamin kung kulang sa nutrisyon ang alaga mo. Una, mahina ang katawan at mabagal na paglaki. Kahit tama na ang edad, parang hindi pa din lumalaki. Baka kulang sa protina at enerhiya ang feeds niya. Pangalawa, naglalagas at hindi makintab na balahibo. Ang healthy na kambing ay makintab ang balahibo. Kapag hindi o naglalagas ang kanilang balahibo, red flag yan. Pangatlo, matamlay at walang ganang kumain. Kung hindi sila masigla at walang ganang kumain, posibleng kulang sila sa mga bitamina at mineral na nagreresulta sa pagiging matamlay ng iyong mga alagang kambing. Ano ang solusyon dito? Bigyan natin sila ng balanseng nutrisyon mula sa magandang quality ng forage hanggang sa concentrate na binalanse para lamang sa kanila. At kumpleto dapat ito ng bitamina at mineral tulad ng Rumsol Feeds. Dahil dito sa Rumsol Feeds, subok at garantisado, lulusog ang iyong mga kambing. Para sa mga baguhan at beterano na magkakambing, ang Rumsol ay kasama mo.